Okay, so hello guys. Magandang gabi. Good evening po sa tanan, Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, so mupahabol ta mga boss. Magpapahabol po tayo para sa alas 9. Okay, so muli, congrats nga pala sa nakachamba kanina guys sa ating guide na 671, no? So umini nga akong pound the spot kanina combination. So nakachamba ta gihapon, no? Muni akong pasakay number combination nato na 761. Okay, so muna akong gihatag kanina mga boss ha. So ang atong combination is 731, 631 og 637. So nakalusot ang ating 731 mga boss sa 2 PM draw on the spot. Muli, congrats sa nakachamba. Okay, so sunod para sa alas 9 mga boss, sa ganahan lang po. Ha, sa ganahan lang. Okay, so dito po tayo sa ating depensa combination natin mga boss. So gamay lang to ating combination, apat lang to mga boss. Ito po ang ating depensa combination, target rumble mga boss. Meron tayong 165 o 705 potential number combination nato. Okay, so ito po yung ating entry para sa last draw 9 PM. Okay, so uulitin ko po, ito po yung ating depensa number combination mga boss ha. Okay, so ito po ang ating combination mga boss. So priority po natin to mga boss, itong hawak ko po na ito na papel na maliit, ito po yung ating depensa. Uulitin ko po, sa ganahan lang po dito mga boss ha. Okay, so ulitin ko, depensa. Ito po ang ating combination. Okay, so mega love shoutout po sa atong tanan. Good evening po sa ating mga solid followers. So palihog ko ninyo mga boss. Pakisulat po ng ating number combination. Okay, so gwapo nitong combination, hopefully na makalusot niya. Okay.